Kinukuha yung sasakyan namin mag-iina. Kasi hindi daw ako ang bumili. Bakit? Ikaw ba bumili? Sagutin
Trending nga ngayon sa social media ang videong ipinost ng isang netizen na nagngangalang Jenilyn De La Cruz. Makikita nga sa nasabing video, nagalit si Jenilyn sa lalaking pwersahang umanong kinukuha ang kanilang sasakyang mag-iina. Ang lalaki nga na nasa video ay walang iba kundi ang kanyang asawa.
mo, ikaw bumili? Hindi, di ba? Hindi rin naman ikaw ang bumili. O, saan galing pera mo? O, sagutin mo. O, saan galing pera mo?
Basta hindi sa'yo.
Hindi, saan galing pera mo? Ako ba?
Makikita rin nga sa nasabing video na pinatitigil na nga sila ng mga taong nasa paligid nila, ngunit talagang hindi na nga nakapagtimpi sa galit si Jenilyn dahil sa pamumwersa umano ng asawa niya sa pagkuha ng sasakyan.
Kinukuha niyo ako, kinukuha niyo yung sasakyan, di ba? Pinapersa niyo ako? O, pinapersa mo ako, di ba? Imposible. Oo nga, sagot mo eh.
Hinihingi ko nga sa'yo yung sasakyan, yung susi eh.
Hindi umano ibibigay ni Jenilyn ang sasakyan, lalo pa't ginagamit niya itong paghatid sundo sa eskwelahan sa kanilang mga anak. Boluntaryo namang nagsabi ang lalaki na siya umano ang maghahatid sundo sa kanilang mga anak, ngunit sa kasalukuyan na kay Jenilyn ang pangangalaga ng mga bata.
Hindi.
Oh, hihintayin ko.
Hindi ko naman sa'yo ibibigay yung susi kasi yung sasakyan, ginagamit namin ng mga anak ko.
Hihintayin ko. Oh, ako maghahatid sundo sa mga bata.
Hindi. Wala sa'yo ang anak mo, nasa akin.
Nabalutan nga rin ng kontrobersiya ang videong ito dahil hindi lamang ito basta away mag-asawa, dahil pumukaw sa pansin ng mga netizens ang wheel clamp na naka-attach sa sasakyan. Power tripping ata yung nakaklamp na yung gulong ng sasakyan. Kapag government employee, may pagklamp na ng sasakyan kapag kukunin sa legal na asawa. Tanong naman ng isang netizen, ang wheel clamp rules and regulations pala ng government can be used for personal interest na?
Okay, sa akin nakatira, di ba? Anong purpose mo? Bakit ka nandito?
Kukunin ko yung sasakyan.
Bakit mo kukunin? Ikaw pa bumili?
Bakit? Sa akin nakapangalan, di ba?
O, sa'yo na.
Base nga sa usapan ng dalawang mag-asawa, sa pangalan nga nakapangalan ang kotse. Ngunit hamon naman nga ni Jenilyn na magtanong muna ang lalaki sa kanyang mga attorney kung tama umano ang ginagawa niya. Dahil nga kasal sila, masasabing conjugal property nga ang sasakyang ito.
Magtanong ka muna sa mga attorney mo kung tama yung ginagawa mo. 'Di ba? Conjugal property natin yan. Bakit mo hahatakin yung sasakyan? Bakit mo kukunin?
Dito nga sa puntong ito, pinapakalma na nga rin siya ng dalawang lalaki. Ngunit sa galit at hinanakit nga na nararamdaman ni Jenilyn sa kanyang asawa, tila wala nga makapigil dito.
Hindi, wag kayo mga elap. Eh, hinaharas na nga ako eh.
Para ma'am, para...
Hindi, hinaharas na ako, di ba?
Sa huli nga, makontrobersyal nga ang sinabi ni Jennylyn ukol sa tanong kung sino ang bumili ng sasakyan.
Hindi, ma'am, ganito na lang.
Hindi, ikaw ba bumili?
Basta hindi ikaw.
Oh, basta hindi rin ikaw. Saan galing pera mo?
Ay, nakapangalan.
Iyon ang tanong, saan galing ang pera mo?
Ayon kay Jennylyn, milyon umano ang presyo ng sasakyan at nagtatrabaho sa gobyerno ang kanyang asawa. Kaya ang tanong, saan umano galing ang perang pinambili ng sasakyan?
Di ba?
Kalma na lang, ma'am.
Nagtatrabaho ka sa gobyerno, milyon ang sasakyan mo. Ang tanong, saan galing ang pera mo?
Yan ang trending!